Ayo.
Hi!
Ay, nakagulo.
Dito sir, walang gulo sir. Ay, no, sir. Ay, no, sir, bago-bago lang yan sir.
Ah, ano po ito, baboy?
Tapang taal yan sir, baboy.
Ha? Kita mo na doon. So, ang tapa rito, baboy at baka.
Taal, sir, ay baboy talaga. Ang baka, sir, kung hindi na lang po kayo nangangain ng
Baboy. Kape, napakarami. Oo, parang kumain na kami sa Lemery. Sayang. Oo. Ay. Ito lang ka, favorite. Isang magandang buhay. Nandito naman tayo ngayon sa Vigan, Ilocos Sur. <laughs> Ilo Ilocos Sur ba? Norte? Hindi, joke lang. Nandito po tayo sa Taal. Parang, parang Vigan ang datingan kasi. Oh, tingnan nyo. Oh. Oo. Oo.
three hundred.
Yan, Taal. Parang ang ano ah. Hmm.
Ito sa akin isang ganyan dito. Hoy, nakita ko yung isa. Ay, sagit mo rito.
Ano dito? Asan ang palengke rito? Palengke.
Yan po.
Ay, sige, <laughs> thank you po. Ayun pala ang palengke. Parang, parang tayo nasa Vigan ano?
Pasok po kayo dyan sa may gate. Small Vigan.
Oh, small Vigan ano? Ayun pala.
Yan po.
Oh.
Yan lang po ang palengke na.
Mm. Oh, thank you. Ewan ko, ito daw ang palengke. Small Vigan pala, mga ka-farmer. Ah. <laughs> So at least may idea tayo. Ano ba ang palengke ng Taal? Ayan oh, kalamay.
Ito po kalamay. May free taste kuya, baka po magustuhan.
Oy, ayan.
Mga gamot po, mga pangun.
Pre-taste. Kahapon pa ako nagpi-pre-taste eh. <laughs> Ayun, gamot.
Mga gamot po, mga pangontra po, mga pangaplas po. Sa mga masasakit-sakit.
May pangontra pa.
Meron po.
Meron ba pangontra sa mga marites? Wala. Wala. <laughs>
Patyan na lang.
O hindi kaya, eh, no?
Patyan na lang.
<laughs> Oh, so, ayan. <laughs> Ay.
Aba, parang ano dito. Ang mga walis-walis. Ayaw, kaganda. Buo. Ano bang mayroon dito sa palengkeng ito? Na, parol. Ayun, maliit lang nga talaga. Oh.
Ayan ba? Oh, nasa ano tayo?
Oo.
Vigan, may empanada. Oh.
Oo nga. Empanadang Vigan. Ayun, iba naman ang palengke dito. Kung karne ang habol ninyo, mukhang tapa po ang target natin dito. Tapa. Tapang Taal. Oh. Ayan ako. Ikutan muna natin. Talagang tapang Taal, bebe. Ayaw.
Hi!
Ay, nakagulo.
Dito, sir, walang gulo, sir. Ay, no, sir. Ay, sir, bago-bago lang yan, sir.
Ah. Ano po ito, baboy?
Tapang Taal yan, sir.
Ha?
Baboy. Tapang Taal po, baboy.
Baka, ah, ba, baboy.
Ay, baka, oh, baboy pong tapang Taal, sir.
Baboy, bebe. Mas may baka. Titikman natin yung baka. Relax lang kayo dyan.
Sige, ay, relax.
Bigyan niyo po ako ng isang kilong uh, baboy.
Baboy. Sa kilo din po.
Ah, magkano po ang kilo?
three sixty lang po.
three hundred sixty.
Apo. Longganisa
Longganisa nyo parang puro taba ah.
Hindi, sir. Masarap yan, sir.
Ay, ay,
Hindi naman masarap pag walang taba.
Papa.
Ano laman lang, sir?
Ano ba ang tindahan? Ano ang pangalan nito? Si Dawis.
Ayan po, Carla Dawis.
Ayun. Carla. Oh. Ayun, oh.
Yan, sa kilo po.
Galing sakto. three sixty.
Yes po.
Ang Taal ay Batangas pa ito, no?
Yes po, Taal, Batangas.
Oh. Ang matanong ko, ang Tagaytay ba? Hindi na Batangas yun, ano?
Hindi po. Hindi na po.
Hindi Cavite.
Labas. Parang part ng Cavite po.
Ah.
Kasi yung ano nito eh,
Oh, kaya pala.
labas na po yun ng ano.
Labas na, ano?
Hindi siya sa
Ayan. Okay, bayad manager. Oh, yun, oh. Tawilis, oh.
Bagong huli.
Original ba ito?
Opo, taga-Agoncillo ako, San Nicolas. Bago akong dating yung box ko.
Tawilis talaga ito?
Opo, tawilis po, one eighty lang po per kilo.
Hindi ba ito yung ginagawang tuyo?
Hindi po, iba po yun.
Oh, magkano naman ang kilo?
one eighty lang po.
one eighty lang, bebe, tawilis. Ano daw?
Ganda po. Ha?
Anong...
Mga kulang ng sampu.
Oh, ayan. Oh. Baka kinilo nyo pa yung sabaw.
Ay, hindi, sir.
Na.
Ako'y maka-Diyos. Hindi ko yung gagawin sa'yo.
Ay.
Kasi simba ko lang, magkakaroon agad ako kasalanan.
<laughs>
Mamuraw San Martin.
Dito, tapa talaga yung pinakaano niya. Dinadayo ito, no? Tapa.
Yan pa talaga. Tsaka longganisa, sir.
Ayan. Along ganisa din.
Garlic longganisa.
Oo. Tiwi, tawilis daw, bebe.
Ayan, tawili.
Mamaya. Dito pa naman kayo, ano? Oo, sige. Pampanga.
Wala mo doon sa dos.
Eh, ito yung mapapanood mo yung ano mo. Ayan, ito. Kafarmer. Oo. Ayan.
Sir Arena,
Ay, salamat.
sa kilo ka lang pa.
Isang kilo lang kasi. May iba pa doon. Bibili pa ako. Then, para masaya lahat.
Ay, wala ang iyong kapitbahay. Wala ang iyong kapitbahay. Ang iyong biyanan. <laughs>
Ayan, bebe. Magkano po ang kilo ng ano?
four hundred lang po.
four hundred. Ayan.
Garlic longganisa, sir.
Sino si Annalie?
Ako po yon, the original.
Ayun.
Yes.
Special tapa longganisa.
Ako po yan.
Kayo na po ang gumagawa. So, ibig sabihin, yung mga tindahan dito, kanya-kanyang timpla.
Yes. Apo. Ako'y maray sir, thirty years na dito.
Pero halos
More than.
thirty years.
Tingnan oh, dito na namuti ang aking buhok.
So, ibig sabihin, ibig sabihin, ten years pa lang, nagtitinda na kayo.
No.
Eh, mukha lang kayo forty.
Yeah! Ang galing naman ni Sir Mambola.
<laughs> Okay.
Ako'y sixty na.
Oh.
Yes.
Welcome to the world of senior.
Ay, anak ko na mga yan.
Di may discount na kayo.
Opo.
Oo.
Kaya, sir.
Bayad ka na, bebe? Bayad na ba?
Ah, nasa na?
Thank you, thank you.
Okay, thank you, sir.
Ayan, ah, tapa. Maraming tapa dito mga farmer, oh. May embutido. Ah, dito naman pala ang, uh, ayan.
Hi, sir, tapa.
Tapa. Oh, longganisa.
Ari po ang ating baka, ma'am.
Ayun, oh.
Ah, nakabili.
Oo, garlic longganisa.
Longganisa garlic. Ilan, ma'am?
Ba't parang tuyo na ganyan talaga ang dis...
Ay, yes po, pag nakatulo na siya, sir.
Ah.
Opo.
O dito na tayo, mas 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 magaan na yan. Sige.
Po, yun po ang advantage pag nakatulo na.
<laughs>
Gusto niya, sir, meron naman po tayo tatalian kung gusto niyo.
Oh.
Ayun nga lang, bagong timpla po rin.
Pero hindi naman ano, okay lang yan, ano.
Okay lang naman, nakatulo na nga lang po siya.
Oo. Tapang Taal. Etong isa, hamonado.
Ah, uh, sweet po, hamonado.
Oh, sweet hamonado na. So ang tapa rito, baboy at baka.
Ah, tapang taal, sir, ay baboy talaga. Ang baka, sir, kung hindi na lang po kayo nangain ng
Baboy. Ah, pero ang original is baboy talaga.
baboy po talaga. Pag tapang taal po, sasabihin niyo, baboy po ang ibibigay sa inyo.
Ayun, bebe. Oh.
Hmm.
Magkano po?
three fifty lang.
Parang malaki ang problema mo ah. <laughs> Ayun. Ang isda dito konti lang, ano? Oh, konti lang.
Saan, sir? Doon lang po.
Galing na kami ng Lemery eh.
Ah, doon po sila lang po. Nakuha
Oh, doon din nakuha, ano? Oh, yun nga sabi nila. Tapa lang daw talaga dito ang ano. Parang masarap mag-almusal doon, ah. Ayun, tapa din ang hinahain nila doon, ano? Aro.
Depende po kung gusto niyo magpaluto.
Sa Oh, yun, oh. Uh.
Bigay sa akin, sir, ng one board. Paluto niyo doon. Okay lang.
Ah, ganun pala. Nakakain lang namin sa Lemery eh. Ganun pala. So, Taal is ano, Tagaytay hiwalay na, na. Nalilito kasi ako, part pa ba ng Cavite o part ng, di ba? Boundary. Ayan.
Saka dapat isipin nila yun, nung nangailangan sa inyo ng boto ng
Hmm. So, dito, tapa at longganisa. Kaya mo yan. Huwag mo masyadong dibdibin. <laughs> Ayun, oh.
Longganisa po. May chicken tapa ako makabili.
Ayun, oh, chicken tapa. <laughs> Oo, chicken tapa.
Masarap yun, sir. Try mo.
Tingnan lang natin. Maraming tapa, ano? Ayan, kakanin. Ayun pala, dami din ditong kakanin, no? Ang tamales nila ata ito. Maliit. Hmm. Suman. Ay, napakarami bebeng ano pala dito. Kapeng barako. Oh, pinipig. Na. Ano ito? What is this? Ano ito? Ah, bebe, tikman nga natin. Rimas daw to. Parang candy, ano po? Oh, tikman natin yan. Rimas candy. Parang ano yan? Parang kamansi, no? Mm.
Magkano po?
Mm. Tapos kape. Daming kape. Dami din palang kakanin dito. Oh, ayan lang po ang kanilang isdaan. So hindi natin na ano ngayon yan. Dahil galing din lang po ng Lemery ang mga yan. Mm. Ay. Oh. Original na eh. Ano? Magkano naman po sa sinaing? ninety. Pahingi akong da pa, dalawa. Hindi naman mas kahit hindi mo muna i-rep ano, kahit mamayang hapon na, oh, pwede naman. Ayan pala. Ayan, mas maganda. Ayan pala.
forty-five, oo naman, madam. Kailan ang flight niyo?
Sir, bili na na suma.
Namakyaw ata ito ng ano.
Ah, ay, hindi kayo abutin ng Pasko.
Doon kami. At nandun yung anak ko, yung
Aro. Ayun, no.
Eh, di si tatay lang ulit sa bahay.
Ana, five E X. Parang kakaiba ang atsara nila dito, ah. Ay, yun.
Madam, bigay ko rin.
Ko. Kaganda ng saging latunda na.
Kamusta niyo ako sa tatay? Wala kayo.
Huh? <laughs>
Bili na kayo aga. Yan eh, ano.
Kayo po ang gumawa nito.
seventy ang kilo, alin po?
Kayo po ang gumawa niyan.
At tatay ko po.
Oh. Ito, ito legit talagang Batanggen yung ano, no. Ayun, oh, may mga ano, kamyas.
Naka-butter.
Ilang oras po itong ano?
Magdamag, sir.
Ano yung nagdadagdag ng tubig pagka dinadagdagan po ang tubig, ano? Pag di ba, siyempre natutuyo siya.
Yes, ma'am.
Pinakukulo muna po ng konti. Tapos pag nakakulo, saka po lalagyan ng tubig.
Mm, tapos pagka binalikan mo, medyo tuyo na naman, dadagdag na naman.
Hindi po, tansyado po yung tubig na kasi pag mm, dagdag kayo ng tubig eh, hindi, hindi ho na iin-in, hindi maganda.
Bye-bye po.
Dapat eh, yung hanggang dyan ho, sa gilid na yan, yung tubig.
Oo, ah.
Tamang-tama ho yun.
Dapat sakto ng tubig mo.
Pag naiga, lutong-luto.
Mm.
Dose, may T S T na ang huli.
Dalawa yun na kaya natin. Kaya.
Dalawa po?
Dalawang, bali apat.
Kilala niya ako.
Nabigyan ko si mother.
Kaya daw, sir, kilo ko.
Pagsaing na tulingan, Batangas talaga yan. Sarap sa sinangag yan, ano? Na. Yung may tutong na bawang, ano?
Sinayag na maraming bawang, tapos iprito niya, lalong mas
Oo. Ay, yung medyo matutong na yung bawang na medyo mapait-pait na ng kaunti.
Ay, wag naman po pag mapait.
Hindi, masarap yun. Yung pinapaitim ng kaunti.
Konting pula.
Oo. Masarap talaga. So, ang dinadayo pala dito, tapa. Ayan, oh. Mga kakanin din, ano.
Tapang baka, tsaka suman, sir. Suman.
Tapos may chocolate pa sila, bebe, oh. Ayun, oh. Yung itim.
Tableya.
Uh, tableya, oh. Sinaing na tulingan. Ah, meron din sa iba na eh.
Opo. Kanya-kanya po kami ng gawa. Correct. Kaya ngayon lang ulit ako tinda. Magdalang ko po.
Ah, itong mga suman.
Sir, bili na kayo. Ten po ang isa.
Dami natin. Dami na pa. Ang dami po namin. Naikot namin ang palengke ngayong kahapon. Ilang palengke ang pinuntahan namin. Batangas City. Nag, uh, San, San Juan. Uh, Rosario.
Bakit kayo nagto?
Tapos, uh, Oo. Tapos kanina naman Lemery. Ngayon, ihit pa namin ng Lipa. Baka makakadaan pa ng Lipa. Bago umuwi ng Pampanga.
Ah, taga layo ah. Nagpa-vlog si sir.
Oo. Ito po, pasubscribe na lang kung uh, ayan.
Farmer.
Ka-farmer, ka-farmer.
Oo.
Magkano po?
Naikot na namin ang daming palengke. Zambales, Bataan, Bicol. Ito pala eh, tindahan nila, oh. Pag pumunta kayo dito, para palang nasa Vigan na na, oh. Ano?
Hindi, ano po pangalan nyo sa ano?
Yan, Facebook. Ka-farmer.
Ayan po, ayan, ayan. Ay, di sa Facebook. Sa Facebook po, ano namin yan, Facebook page kasi naglilitsyon kami ng business namin. Tapos sa YouTube, yun yung Kafarmer.
Agad ay naano ni Kumare eh.
<laughs> Oh, sa Facebook naman, doon yun na makikita yung mga lechon namin.
Sir, suman, saging. Bili na kayo.
Hmm. Parang ang sarap ng ano nila, oh. Meron din silang tableya dito.
Ano yan? seventy okay lang.
Kanino sa akin?
Ito, masarap daw yung gawa ni Insan eh. <laughs> Napanood ko yung gawa ni Insan tsaka ni Tito ni ano, Mister Nobody.
Ano? Ano yung matigas pa rin? Kakanina rin, kakanina naman namin daw.
Thank you, thank you! Ayan, oh. Uy, maliit na isdaan nila. Oh, ito lang. Ay, sa kabila meron din. Purong tsokolate.
Sir, bili na. Anong hanap niya?
Wow. Ay, sinaing na tulingan din ito, oh.
Anong hanap?
Mm. Ayun, oh. Kape, napakarami. Oo, parang ano yan? Ano po ito, te? Ah, chicken nuggets. Ito, vegetable. Oh, malalaki, no? Ayan, oh. Parang, parang nakakaengganyo yung chicken nuggets nila. Ang dadala dyan, sausawan. Pabalikan pa natin yung tawilis. one eighty ang kilo.
Uy. Mm, macaroni. Oh. Favorite ni Chichi yan, di ba?
Tanong mo nga kung magkano yung torta.
Sinaing na bangus ba? Meron din sinaing na bangus, ha? Uy, naku po. Pwede. Can't help it. Kumain na kami sa Lemery. Sayang. Oo. Ay. Ito langka, favorite ko din eh. Langka tsaka kape. Oo, oo. Hindi masyado maaga. Eight pa lang eh. Oo. Tama. Ay. Mm. Aro. Oy. Oh. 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 Ay, yung ano. <laughs> Ay, inaantay talaga tayo ni ate. <laughs> Dalawang kilo lang, te. Dalawang kilo. Original yan, ha? Ha?
Ano ho, ito, pag-iisahin na. Tagi-tagi-isa.
Tag-isa, tag-isa. Ang luto nito, pritong may itlog. Ano ba ang ano?
Crispy fry lang ho, hindi na nililinis.
Tapos, di na lililinis.
Hindi na ho. Masarap din ho ito sinaing ng mga lola.
Kung healthy mo ng ano lang, ah, sinaing lang.
Oo, crispy fry sa Tagaytay.
Kain na, pati tinik. Ayos yun, paano?
Oo. Ba't dadalawa ko kilo? Ito may minsan lang mahuli. Tag-alo na ho sa amin.
<laughs> Naghanap kami sa Lemery, galing kami, wala daw.
Ay wala ho sa ako lang may tinda dito. Kahit mahal ho, kinukuha ko na.
Oh, at least, di ba?
Oo.
Kasi turista naman ang makukuha mo dito.
Dalawa lang ho ang Tatlo.
Oo. Okay na po, dalawa na, dalawa. one eight three sixty.
three sixty ho.
Sabi ko na eh. Sabi ko. Pag mag-ano tayo, lipa, ako po. Dami ng palengke na puntahan, mga Kafarmer. Ano, makadaan pa tayo. Ha?
Dalawa lang ha.
Okay na, dalawa lang.
Mahal ho ito sa Tagaytay.
Ah, magkano na ba Tagaytay, Bel Bel?
Walong piraso ho ito, fifty ang order ninyo.
Doon sa ano no, yung mga bulaluhan ano?
Sa mga restaurant. Oo.
Oo nga.
Ayan na, oh. May may hamonado na rin. Ay, may ano na rin pala tayo. Karne. Ayaw. Ay, sisingit pa natin yan. Bahala na. Anong, pero meron din sa, ano, sinasabi nila tawilis, pero hindi naman yung parang pangtuyo, ginagawang,
Hindi ho yan. Hindi ho. Yan ho ang tunay na tawilis.
oo, no.
Mataba.
Kamukha lang, no. Pero mas silver yung ano niya, no. Ito mas yung may yellowish. Oo, mas mataba siya. Ayan. Tawilis, mga ka-farmer. At least po, wala tayong nabili sa, ayun, sa Lemery. Panoorin niyo po yung aming vlog sa Lemery. Naku, mag-i-enjoy po kayo kung kayo mahilig sa palengke na sabihin mong old school na palengke. Alam mo yon yung uh, typical na palengke ng Pilipinas.
Marami po salamat.
Salamat, salamat po. Sana'y maubos ninyo at maka, para makauwi na agad, ano.
Oh, marami po salamat, sir. Oo, marami po salamat.
Puno pa ba ito?
Mm-hmm. Malaking katulong kayo sa pagpasok ng anak ko.
Ay.
Marami po salamat.
Oo.
Minsan lang ako magtawilis pag may huli, oh.
Ayun.
Mm.
Sino nanghuhuli niyan? Ay, inaangkat niya din.
Angkat-angkat din po namin.
Sige po, salamat.
Salamat din po sa inyo.
Akin na. Mabigat na ata. Ayan.
Kung mabigat.
Okay. Okay na. Okay. So yung sinaing na tulingan, di naman masisira. Ah.
Tama, ibigay na kayo ng ano.
Ayun, no? Dito sa Taal, parang ano, bebe? Parang Vigan nga, ano? Little Vigan ang tawag nga pala. So, ayun. Whew. Enjoy ako rito, ha? Kung ang hanap nyo ay, uh, yun nga, huwag na kayong kumain papunta dito dahil masarap po ang mukhang masarap ang kainan nila dito. Linis pa. Tapos, uh, bili kayo ng tapa. Wala nila dito kalabaw, ano? Pero may tapang manok. Oh. 'Di ba? Andun lang pala sa gilid. May bibiling ka, no? Hmm, yan, tapos na naman tayo. At least na-check na natin. Taal! Pasok na sa ating checklist. Yan, nakakatuwa pala dito, ano? Liit lang mga ka-farmer yung palengke nila, pero ang linis, organized, uh, tipong pang ano talaga siya, pang uh, tourist ang dating, no? Yung mamasyal kayo. Ayan, oh, mga lumang bahay. Galing, ah.
Oo. Parang biglang umano sa akin, nag-sink in agad yung ano, Vigan ng dating, di ba?
Di ba nga may nagpapaano pa dito, hotel na
Oo. Ah, tingnan niyo yung palengke nila dito, oh.
lumang bahay.
So, yun na pala, no? Ikot ka lang. Yan, lapit lang nito actually sa Lemery. Malapit lang siya sa Lemery. Oo. Tawid lang. Okay na tayo mga Kafarmer. Ayusin na yung mga pinamili. Ako po, galing kami ng Lemery. Ang dami namin nabili. So yan, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat at magandang buhay!